Ang pagbuhos ng anghel sa unang mangkok. Kung merong pitong trumpeta na hinipan ng mga anghel, ay meron ding tinatawag na pitong mangkok. Ang pangyayari na napapaloob sa bawat mangkok ay hindi hamak na mas matindi kaysa sa mga pangyayaring inihayag sa seven trumpets. Sapagkat may mga bahagi sa seven trumpets na kung ipaliwanag ay merong ikatlong bahagi lamang ng lupa, ng tubig at ng halaman ang mga nasira. Subalit, ang pitong mangkok ay matitindi sapagkat ito ay tumutukoy sa buong mundo. At ang mangkok na ito ay nagsisimbolo sa galit ng Diyos. Revelation fifteen seven. At isa sa apat na nilalang na buhay ay nagbigay sa pitong anghel ng pitong mangkok na ginto na puno ng kagalitan ng Diyos na siyang nabubuhay magpakailan kailanman. Maliwanag na sa talatang ito, ang mga mangkok na ginto ay puno ng kagalitan ng Diyos. Atin ring naiintindihan sa pamamagitan ng bersikulong ito na ang mangkok na tinutukoy rito ay hindi literal na mangkok na yun bang lagayan ng sabaw. Sapagkat kung paanong isinalaysay ito, ito ay puno ng galit ng Diyos. Narinig ni Juan ang isang malakas na tinig na may utos sa mga anghel na ibuhos ang mga mangkok na puno ng galit ng Diyos sa lupa. Revelation sixteen verse one. At narinig ko ang isang malakas na tinig na mula sa sangtuwaryo na nagsasabi sa pitong anghel, "Humayo kayo at ibuhos ninyo ang pitong mangkok ng kagalitan ng Diyos sa lupa." Maliwanag sa talatang ito na hindi man lang sinabing ikatlong bahagi ng lupa, kundi talagang sinasabing ibubuhos ang kagalitan ng Diyos sa lupa. Ibig sabihin, ito ay pandaigdigan. Marahil ay maitatanong mo, ano naman ang rason kung bakit nagalit ang Diyos? Ang susunod na talata ay ipinaliwanag kung bakit galit ang Diyos. Revelation sixteen verse two. At humayo ang una at ibinuhos ang kanyang mangkok sa lupa at naging sugat na masama at mabigat sa mga taong may tanda ng hayop na yaon at nangagsisamba sa kanyang larawan.
Ang kagandahan sa talatang ito, kahit nagalit ang Diyos, ay alam niya pa rin kung paanong proteksyonan ang mga taong walang tanda sa noo ng hayop na yaon at yung mga nagsisisamba sa kanyang larawan. Maliwanag na ang tatamaan ng salot na ito ay ang mga taong sa halip na sa Panginoong Diyos magsisamba ay doon sa larawan ng hayop. Sa Revelation chapter thirteen ay may hayop na umahon mula sa lupa, at ang hayop na ito ay may kapamahalaan upang sambahin at gumawa ng larawan ng hayop. At ang hayop na ito ay parang kordero, subalit kung magsalita ay parang dragon. Revelation thirteen eleven, at nakita ko ang ibang hayop na umaahon sa lupa at may dalawang sungay na katulad ng isang kordero at siya nagsasalitang gaya ng dragon. Alam natin kung sino ang kordero. Ito ay ang Panginoong Hesukristo. Subalit sino naman ang dragon? Ang dragon ay si Satanas. Ibig sabihin, ang hayop na ito, religious leader o may kinalaman sa mga espiritual na gawain o may kinalaman sa pananampalataya. Subalit ang kanyang mga turo ay mula sa demonyo. Gumawa siya ng dakilang tanda, kaya marami siyang madadaya. At siya'y pinagkaloobang makapagbigay ng hininga sa larawan ng hayop, upang ang larawan ng hayop ay makapangusap at maipapatay naman ang lahat ng hindi sumasamba sa larawan ng hayop. Sa kanyang pamamahala ay sapilitan niyang pasasambahin ang mga tao sa larawan, at kung sino man ang hindi sumamba sa larawan ay kanyang ipapapatay. Kaya nagbigay siya ng mga tanda, mayayaman man o mahihirap, sa kanilang noo at sa kanang kamay. At ang lahat, maliliit at malalaki, at mayayaman at mga dukha, at ang mga laya at ang mga alipin ay pinagbigyan ng isang tanda sa kanilang kanang kamay o sa noo. Marami ang nagsasabi na ang tandang ito ay mga microchip na ilalagay sa balat ng tao. At meron ding mga grupo na nagsasabi ang tandang ito ay ang COVID vaccine.
Meron ding mga nagsasabi na dahil ang noo, ayan ay simbolo ng pag-iisip at ang kamay naman ay simbolo ng paggawa, kaya ang tandang ito ay hindi material na bagay. Ang taong ito ay antikristo sa pamamagitan ng gawa at pag-iisip. Marami ang sumablay rito sapagkat ang sinasabi kasi sa Revelation ay hindi ka makabibili kung meron kang tanda nito. Revelation thirteen seventeen, At nang huwag makabili o makapagbili ang sinuman, kundi siyang mayroong tanda sa makatwid ay ang pangalan ng hayop o bilang ng kanyang pangalan. Kung ito ay COVID vaccine, bakit marami sa mga taong may vaccine na nakabibili pa rin at nakapagninegosyo pa? Maliwanag din na ang tanda na tinutukoy rito ay ang pangalan ng hayop. Ito nga ay yung six six six, Revelation chapter thirteen verse eighteen. Dito'y may karunungan, ang may pagkaunawa ay bilangin ang bilang ng hayop sapagkat siyang bilang ng isang tao at ang kanyang bilang ay anim na raan at anim na put anim. Ngayon, bakit natin ito tinalakay? Tinalakay natin ito sapagkat konektado ito sa Revelation chapter sixteen verse two na pagbuhos sa unang mangkok. Kaya kung sino man ang may tanda ng hayop na yaon, kung ibubuhos na ang unang mangkok ng anghel, sila yung maghihirap ng husto sa mga sugat at mabigat sa mga taong ito dahil galit ang Diyos. Bakit naman galit ang Diyos? Galit siya sapagkat sa halip na ang tamang sambahin ay ang Panginoong Diyos na siyang nagbibigay buhay, ay sinamba nila ang larawan ng hayop. Sa muling pagbabalik ng Panginoong Hesukristo, ang mga taong hindi tumanggap ng tanda ng hayop na ito sa kanilang noo o sa kamay man ay kakasamahin niya na maghari sa loob ng isang libong taon. Revelation twenty verse four. At nakakita ako ng mga luklukan at may mga nagsisiluklok sa mga ito. Sila'y pinagkalooban ng paghatol, at nakita ko ang mga kaluluwa ng mga pinugutan ng ulo dahil sa patotoo ni Jesus at dahil sa salita ng Diyos, at ang mga hindi sumamba sa hayop o sa kanyang larawan man, at hindi tumanggap ng tanda sa kanilang noo at sa kanilang kamay, at sila'y nangabuhay at nagsipagharing kasama ni Kristo sa loob ng isang libong taon. Ayan, napaka-importante na ating malaman kung ano ang tandang ito, sapagkat ang mga taong tatamaan ng unang pagbuhos ng anghel sa kanyang mangkok ay ang mga taong may tanda ng hayop. Ang aming paniwala tungkol sa mga tandang ito ay hindi material na bagay. At dahil nabanggit dito ang tanda sa noo o tanda sa kanang kamay, kaya sa gawa at sa pag-iisip, ang taong ito ay antikristo. Ibig sabihin, wala sa pag-iisip niya ang magsamba sa tunay na Diyos, at ang kamay naman ay hindi makikita sa kanyang mga gawa na siya'y mananampalataya. Alam ko na may iba't ibang interpretasyon dito ang iba't ibang sekta, at kung anuman ang inyong paniwala tungkol sa bagay na ito ay maaari kayong mag-comment dyan sa comment section in a polite manner. At malugod ko pong babasahin yan. Basta huwag lang tayong mang-away ng kapwa. Walang murahan, pairalin ang pag-ibig ni Kristo sa ating mga puso. Magandang araw sa inyo. Thank you so much for watching. May God bless you. Goodbye.